Able to overcome double vision throughout the fight to win a twelve-round unanimous decision. Answered a lot of questions about himself, but those are some questions, Tim, that Moloney wants to ask of him tonight as well.
Sabi ng Diyos na ano, magkakaisa kayo sa layunin, sa isipan, sa puso, magkaisa tayo sa isip upang maiwasan ang pagkabahabahagi. Kaya yung iba nagsisitaasan, di ba? Yung religion lang nila ang makakapagligtas. Sila lang ang maliligtas, yun ang sinasabi. Pero yun ang sabi ng Diyos eh. Ang mga debatista ay kamangmangan ang kanilang mga karunungan. Yun ang sabi ng Diyos ah.
To win some rounds in this fight and hopefully win it.
Kaya matakot na tayo. Kayong mga debatista dyan na mahilig magdi-debate.
Dog camera showing you just
Kamangmangan ang inyong mga karunungan. Yun ang sabi ng Diyos.
Faded out real quick and made the right hand
Nagsi ang nagmamataas sa aking ibababa, ang nagpakababa aking itataas. Yun ang sabi ng Diyos eh.
that's a lot to process in just one millisecond.
Bye for now. Thank you for watching.
right now. It's the speed.
Matakot na kayo. Matakot na tayo. Mga debatista dyan. Mahilig magdi-debate.
Hand speed.
Matakot na tayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Power. Here
Kasi kamangmangan ang inyong karunungan.
is different.
Yun ang sabi ng Diyos eh.